Sa tingin mo kuya, bakit po kayo inirekomenda ni Kap sa amin?
Siguro dahil sa pagsasakripisyo, kahit pa paano nakikita niyo lahat ng mga sakripisyo ko.
So balik Kuya Sandro, ano pala nangyari dito sa kamay mo?
Aksidente, two thousand nine.
Aksidente.
Hmm, nabu ano, na, nabungguan, parang na, oo, nabangga.
Nakuha ka, nabangga. Hmm.
Nabangga ako, tapos, yun. Ano lang, yung parang infection lang.
Infection siya.
Na-infection siya kasi medyo nagano din sa hospital. Ganun.
Hmm.
Kaya yun sa akin, so kung sino man yung nanonood ngayon, sinasabi ko sa inyo, lumaban lang kayo sa buhay nyo. Kahit may ano kayo, P W D man kayo o ano man, ano nyo yan, lumaban lang kayo kasi pag hindi lahat ng P W D ay hindi nyo maaabot yung mga pangarap nyo. Maaabot nyo yung mga pangarap nyo dahil kahit ganyan lang kayo. Alam mo, ay hindi pa po kasi hindi sumana.
Ah, wala ka pa pong asawa.
Oo, oh, sabihin na natin gusto ko, pero pag ano kasi sa, sa ngayon, hindi ko talaga iniisip kasi yung pamilya ko yung iniisip ko eh. Yung nanay ko, yung tatay ko kasi siyempre sa kalagayan nga namin ng ganito, siyempre nag-upahan na kami ng bahay, diba? Nag-upahan na kami ng lote. Siyempre iisipin mo, pagkain, lote, pambayad ng lote, lahat-lahat iisipin mo yun. Kung ano ka, kung ano ka na tao, hindi mo iisipin yung magulang mo.
Oo, tama.
Yung sa akin kasi talaga magulang, magulang. Magulang ko yung inuuna ko.
Ayan po mga kapartners, ayan, ito po, mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel, yan, Boy Tabang. Nandito po ngayon kami sa barangay po ng uh, Molave upang uh, maghanap na naman po ng panibagong matutulungan. At syempre, kagaya po ng mga ginagawa namin mga kapartners, mapapaalam po muna sa mga barangay official at para hindi na rin po kami uh, matagalan at mahirapan na maghanap po ng matutulungan ay lumapit na po kami sa kanila at syempre meron naman din po silang mga inirekomenda sa amin mga partners. So bali, ayan, kumustahin po natin sila at syempre alamin po natin yung sitwasyon po nila mga kapartners. Sama ko pala yung S K chairman, ayan, nandito siya. Ayan mga kapartner. Nandito rin po si Kapitan. Ito po, Kap. Hmm. So, nasaan po yung bahay po?
Ito po, ito po.
Ay, yung bahay nila.
Mm, yung pinaalis din.
Ah, pinapaalis po. Ano po yung sitwasyon nila dyan?
Bagong ano pa lang sila. Tayo, oh, tayo, nagtayo pala sila ng bagong bahay.
Hmm.
Mm. Ay, ito po siya. Ito po sir, oh. Siya lang naghanap.
So ayun po mga kapartners, nandito na po yung inirekomenda ni Kapitan. Sa tingin mo kuya, bakit po kayo inirekomenda ni Kap sa amin?
Siguro dahil sa pagsasakripisyo, kahit pa paano nakikita niyo lahat ng mga sakripisyo ko.
Ayan. Ano po mga pala yung pangalan ni Kuya?
Sandro Manansala.
Ah, si Kuya Sandro. So si Kuya Sandro ay taga dito po ba talaga sa Samar?
Kapampangan.
Ah, Kapampangan.
Hmm. Kapampangan po kami, tapos and then, napunta kami dito dahil sa tatay ko. Yung tatay ko kasi ganun din yung trabaho niya dati, pamimili ng alahas, tapos pumunta kami dito noon, tapos kasama yung ano ko, yung mga pam ano ko, mga kapamilya ko.
Mm-hmm.
Kaya lang yung mga ate ko nakapag-asawa dito, kaya doon na lang sila, ano, dito na lang kami.
Ah, ah, dito lang kayo nag-stay.
Oh, kasi yung mama ko, yung mama ko ayaw nang iwan yung mga kapatid ko, siyempre parang maanohan siya, parang parang ayaw na niyang umalis. Dahil siyempre andito yung mga kapatid ko, yung mga ate ko.
Um, mm,
Tapos sabi ni mama, dito na lang tayo. Kaya lang medyo sobrang hirap dito, ano yun mo.
sobrang, sobrang hirap.
Mm-hmm.
Ayan. Napakasipag po ni Kuya Sandro mga kapartners kasi nakita niyo, no? Para meron lang pong libangan yung uh, mother niya, yung nanay niya, is talagang pinundaran po niya ng uh, konting uh, tindahan, yung kanyang, oo.
Mm, yung nanay ko, oh, konting tindahan lang.
So bali, ito po, saan naman po kayo natutulog sa taas? Kayong tatlo po.
Oh, sa taas. Hindi, yung ano ko, yung tatay ko, tas ako doon sa taas.
Hmm.
Sa taas. Dito naman yung mama ko, tapos yung pamangkin ko. Kasi dito kuma, ano yung ano ko, pamangkin ko.
Hmm, natutulog.
Oh, dito natutulog. Dalawa sila dito, tapos dalawa kami doon sa ano, taas.
Hmm. So bali, nagre-renta lang kayo dito sa lupa.
Oh, yung lote namin. Yung three fifty.
Magkano naman yung renta ni Kuya Sandro? three fifty per month.
Oo. A month. A month yun.
So bali, Kuya Sandro, ano pala nangyari dito sa kamay mo?
Aksidente, two thousand nine.
Aksidente.
Hmm. Nabu, ano, na, nabungguan, parang na, oh, nabangga.
Nakuha ka, nabangga. Hmm.
Nabangga ako, tapos, yun. Ano lang, yung parang infection lang.
Infection siya.
Na-infection siya kasi medyo nagano din sa hospital, gano'n.
Hmm.
Tapos, pag ano nun, na-infect, ano, dinala ako sa Manila within two weeks. Pagdala sa akin doon, wala na. Puputulin na lang yung kamay ko.
Puputulin na lang.
Hmm.
Hindi siya naagapan.
Hindi naagapan.
Ganun. Oh, kawawa naman. So bali, ito yung sitwasyon po ninyo. Ano po yung uh, iba, iba pa pong sitwasyon po ninyo? Bakit po kayo uh, uh, naghihirap sa sitwasyon po ninyo, Kuya Sandro?
Siyempre po, kung ano po natin sa practical po na galawan, pera.
Oo.
Kaya nga po, di ba, naghirap tayo. Dahil ako, kasi kung mayaman kami, hindi kami maghihirap, di ba?
Oo, tama. Oo, tama.
Pero yung sa atin naman ngayon, okay naman kahit paano, kahit nag, nag, nahihirapan ako, ano man dyan, okay lang, laban pa rin kami.
Love.
Laban pa rin. Pero yung ano, sa awa ng Diyos, kahit paano, pag ano, sa pagkain, nakakano kami ng bigas, kahit paano, ulam, masarap. Yun lang naman sa amin, sakto lang yung kita namin, hindi yung talagang mataas na anuhan.
Mataas. So pala, kahit po ganyan po yung sitwasyon niyo, nag, uh, ganun pa rin yung trabaho po ninyo.
Opo, kakarating ko pa nga lang. Hmm. Hmm.
Kakarating, sana naman po kayo nag, uh,
Galing ako ng Bubon.
ah, bubundong kayo nag, uh, ano ba yung tawag po sa ganun po?
Oh, galing ako ng Bubon. Buy and sell.
Buy and sell, yung mga sirang alahas.
Hmm, buy and sell na mga sirang alahas. Hmm, yun lang yung ano namin doon, buhay-buhay, lahat.
Mm-hmm.
Dalawa kami ng tatay ko, kaya lang yung tatay ko siyempre medyo matanda na, medyo minsanan na lang siya lumalabas, pag gusto niya, pag ayaw niya, hindi namin na ano.
Oo.
So, bali ikaw po talaga yung ah, talagang namimili, nag- nagbibili ng bigas, ulam.
Opo, opo. Andyan yung Diyos, alam ko ng Diyos. Andyan talaga na ako lahat.
So, grabe. Mm, Napakasipag po ni Kuya Sandro. Ayan, Kuya Sandro, ano naman yung ah, pwede mong mai-advise dun sa mga nanonood ngayon na same po kayo ng sitwasyon?
Um, siguro, para sa akin sa practical na galawan, lumaban lang kayo.
Lumaban lang po. Oh.
Lumaban lang kayo. So, kasi kung anin mo, kasi marami din ano eh, marami din yung mga tao o kaya yung mga tao sa labas na sasabihin na, ay, putol to. Ano kaya yung ano nito, buhay nito?
Hmm.
Anong buhay kaya nito na parang wala na tong, wala na tong mararating, wala nang ganito.
Hmm. Oo.
Para sa akin, hindi. Kasi kung aanuin mo, kahit ganito lang ako, siguro yung ibang mga tambay, mas lamang ko pa sa nila.
Ay, siyempre. Tama.
Kasi nakikita ko lahat ng mga galawan sa ano, pag nandun ako sa mga buro-barangay, tinatanong ko yung sarili ko, buti na lang hindi ako naging katulad nila, siguro naging tambay din ako.
Hmm. Tambay din.
Kasi kung ano mo, kung, kung kompleto ka, sabi na natin, dati kasi akong tambay din.
Tambay din.
O, ta- dati akong tambay, barkada dito, barkada dun, lahat. Tapos nung na-aksidente ako, naputulan ako ng kamay, doon ko na-rea- na-realize yung hirap ng buhay. Kung paano mabuhay, paano lahat. Tapos na-realize ko na, ba't ka maano pala na pag nandiyan, ano sabi pa nga, yung barkada mo, andyan lang sila pag may kailangan, o kaya andyan lang may ano, kas- kasiyahan.
Hmm. Hmm.
Pero pag accident, ano na, pag naaksidente ka o ano man, wala din, mawawala din sila.
Wala. Wala. Wala yung uh, mangungumusta man lang sa'yo.
Yan, wala. Wala talaga. Kaya yun sa akin, so kung sino man yung nanonood ngayon, sinasabi ko sa inyo, lumaban lang kayo sa buhay nyo. Kahit may ano kayo, P W D man kayo, o ano man, ano nyo yan, lumaban lang kayo kasi pag hindi lahat ng P W D, ay hindi nyo maaabot yung mga pangarap nyo. Maaabot nyo yung mga pangarap nyo dahil kahit ganyan lang kayo.
Kasi wala po sa sitwasyon yung ah, pagtatagumpay, di ba?
Opo.
Tama. Wala yun sa sitwasyon. Kumbaga, na, depende rin po yan sa iyo mga kapartners. Kahit ganyan ka, kung kagaya ka ni Kuya Sandro, no? Kung yung purpose mo talaga at syempre talaga gumagawa ka ng paraan na hindi ka manatili sa ganyang sitwasyon, talaga humahanap ka ng paraan para kahit papano umangat ka paunti-unti, no?
Mm-hmm. Mas maano ka din, kung ano mo din kasi, kahit sabihin na natin P W D ka, mas iniisip ko kasi ngayon yung pamilya ko eh. Yung nanay ko, yung tatay ko. Kasi kung ano mo, siyempre, yung nanay ko, yung tatay ko, medyo ano na, matanda na.
Matanda na. Oh, ay grabe.
Mas matanda na, ano, matanda na sila. Yung sa akin na lang yun, yung iniisip ko, pamilya ko talaga.
Napakabuting tao po talaga ni Kuya Sandro, mga kapartners, no? Hindi nyo, uh, uh, akalaan nyo po, no? Yung mindset niya po is wala dun sa bagay. Yung mindset lang po niya talaga is hanap buhay. Yung nanay at tatay po niya yung pamilya niya. Di ba nakaka-proud mga kapartners? Sana lahat ganun, no?
Kaka-birthday ko pa lang kahapon.
Hmm.
Kaya lang, siyempre, inuna ko muna yung pagkain namin kontra sa mga ano naman dyan.
Wow.
Ito naman, ano, oo, yung ano naman, yung mga kaibigan ko naman, yung mga totoong kaibigan ko talaga, pumunta dito.
Practical ba? Hmm, practical. Hmm. Hmm.
Pumunta dito ka ano nung unang gabi, tapos yun, nagpaano naman sila, kaya pa paano nagdala ng pizza o kaya ano nang, yun ang ano nila sa akin, pa-birthday nila,
Wow, grabe, no? So, mm, kaba-birthday pa lang po pala ni uh, mga kapartners ni Kuya Sandro. Ayan. Pang ilang uh, edad mo na?
thirty.
thirty, sakto thirty.
Hmm.
Ayan, lalagpas na po siya sa kalendaryo, no?
Oh, wala pang jowa.
<laughs> Wala kang jowa.
<laughs> Wala pa ba?
Ah, wala ka pa pong asawa.
Ay, hindi pa po kasi hindi sumana. Oo, oh, sabihin na natin gusto ko, pero pag ano kasi sa, sa ngayon, di ko talaga iniisip kasi yung pamilya ko yung iniisip ko eh.
Wow.
Yung nanay ko, yung tatay ko kasi siyempre sa kalagayan nga namin ng ganito, siyempre nag-upahan na kami ng bahay. Diba? Nag-upahan na kami ng lote. Siyempre iisipin mo, pagkain, lote, pambayad ng lote, lahat-lahat iisipin mo yun. Kung ano ka, kung ano ka na tao, hindi mo iisipin yung magulang mo.
Oo, tama.
Yung sa akin kasi talaga magulang.
Magulang.
Magulang ko yung inuuna ko. Kahit ano, lahat sila alam niya yan lahat dito. Trabaho na trabaho lang sa akin.
Mga kapartners, nakaka-proud po talaga, no? Tanungin ko lang kita, Kuya Sandro, bakit mo naisip na unahin yung uh, pamilya, yung nanay at tatay mo kaysa sa ibang bagay?
Lang naman. Siguro dahil din sa pag-aalaga nila simula sa pool sa akin. Ngayon sa akin, simula sa pool, lahat, nasakripisyo nila, na-aksidente ako. Lahat-lahat ng sakripisyo nila gusto kong ibalik sa kanila.
Para magkapares po kami ni Kuya Sandro, no? Ayan. Yan, shout out po pala sa mama at papa ko na nanonood dyan. Ayan. Yun din po yung goal ko eh. Kaya ko ginagawa ito na kahit papaano is na uh, ma matulungan ko rin yung mga parents ko na yun, gusto ko rin uh, balikan sila ng uh, malaking uh, ano tawag doon, na blessing kumbaga, no?
Blessing po, yun.
Oo, na inalagaan ko.
Kasi sa pag-ano ko po, sa, sa paggagawa ko ng mga blessing ko para sa pamilya ko, dumarating po talaga yung ano, blessing sa akin.
Ayan.
Konting tulong, sabi pa nga, konting tulong mo sa magulang mo, yung Diyos po kasi hindi namin, hindi talaga ako pinapabayaan ng Diyos. Pagkadalakad ko kahit papaano, meron akong three hundred, five hundred, kada na ko tapos, oh nay, bili ka ng bigas, kung may ano kami, nay, Kung wala lang po yung ano sa barangay din, sa barangay na ito bigas, bigay po sa amin yan na from barangay.
Barangay.
Opo. Tapos ano yun? Sabi ko na yun, bili ka dito kahit ano, ulam, bumili ka ng masarap na ulam. Pagkabukasan na naman, trabaho na naman. Yun lang yung buhay ko. Yung routine ng buhay ko, trabaho lang, bahay, trabaho.
Ganun lang. Mm. Ganun lang talaga umiikot. Ganun.
Tapos, sabihin pa natin yung iba ko na maano naman, pupunta ako sa basketballan.
Mm.
Sa basketballan, magre-referee ako.
Ah, referee.
Magre-referee. Hmm.
Ay, grabe. Pa, par, panibagong sideline.
Pag ano, pag, pag alas tres, hmm, pag alas tres, ano kasi may naglalaro dyan na limahan.
Panibagong sideline. Mm.
Yun, mag-ano ako, magre-referee ako. Tapos, pag uwi ko dito, pag wala pang ulam, oh, nay, meron na akong ditong eighty pesos. Bili ka ng ano, potlong, o ano man natin na ulam.
Nakaka-proud po talaga mga kapartners. No? Ayan.
Hindi naman po kasi sinabi pag ano ka, P W D ka, eh wala ka ng kwenta.
Oo, tama.
Meron ka pong kwenta kung gugustuhin mo lang.
Ayan, tama po, tama.
Kasi kung isipin mo, P W D ako, di na ako pwedeng gumalaw, di na ako ganito pwede. Talagang walang mangyayari sa inyo.
Tama, opo. Tama yun. So, ayan, sa mga <laughs> batang nanonood dyan, no, ayan, tularan nyo si Kuya Sandro. Huwag kayong uh, uh, maghangad ng ibang bagay, no. Unahin nyo yung uh, magulang, yung parents, yung pamilya nyo. Kasi yung biyaya, nakikita yan ng Diyos, no.
Yan. Opo, totoo po yun.
Ayan. Mm-hmm.
Talaga ako naniniwala pa ako sa yung bibiyaya ng Diyos binibigay din sa akin. Kasi yung sabi pa nga nila, kung sa puso, galing sa puso mo, ibibigay ng Diyos.
Mm-hmm. Tama, tama po yun. So, ayan, Kuya Sandro, na kahit pa paano ay uh, interview din kita.
Opo.
So mga kapartners, na ulitin ko lang yung sitwasyon ni Kuya Sandro kung bakit po nirefer siya sa amin ni Kagawad at syempre ni S K Chairman is talagang nakikita po nila yung uh, sitwasyon ng pamilya na po ito na ayun, uh, nag-uupa lang po sila ng uh, lupa at ngayon hindi po matapos-tapos yung kanilang bahay kasi nga po ay talagang pinag-ipunan pa ni Kuya Sandro.
Oo, pinag-ipon pa nga, pinag-ipon ko pa kasi medyo yung inipon ko dito na siguro mga forty, forty thousand, nagastos ko na po lahat to dito. Itong bahay na to, gastos ko po lahat to. Kaya lang, yung naipon ko, wala na po. Siyempre, magsisimula na naman po ako sa ano, panibago na naman na pag-iipon.
Panibago naman, panibago.
Tapos wala na talaga ako, lugmok na ako, sabi pa nga, talagang lugmok na ako, down na ako sa ano.
Down na down, no?
Pero kahit pa paano naman po, meron akong ano, three hundred, two hundred, pambili ng bigas o kaya ulam. Yun lang po yung sa akin doon, araw-araw. Tapos pag meron medyo mataas-taas naman yung kita ko sa araw, mag-ian ako niyan, itatabi ko yung five hundred, itatabi ko yung seven hundred, o kaya three hundred na ano naiipon ko. Hanggang sa naipon-ipon ko yun, yun, ibib, ano ko na yun, tapos tatago ko, iipunin ko. Pag ano naman, papatayo ko na naman ng bahay, papaayos ko na naman.
So, bali, minsan nagsasakripisyo ka ng pangkain kapag nandun ka sa bakuran.
Ay, opo, kung sak sakripisyo lang po, sakripisyo talaga kasi kung ano mo po, minsan, yung ano, yung kapatid ko, yun na nagbiyan na sa akin. Uy, yung tsinelas mo, bumili ka na, ayoko. Ayoko bumili. Eto nga na tsinelas ko, bili pa lang sa akin ng bayaw ko.
Hmm, pero umawa ako ng pera, ha. Kumikita ako ng three hundred, five hundred, pero hindi ako bumibili ng sarili ko. Kasi binibili ko para sa magulang ko. Hindi ako nagana para sa ano ko sa sarili ko.
Wow. So, sa sarili mo, pamilya talaga.
Hindi pansarili, ano, kung pansarili lang kaya ko.
Hmm.
Masarap na pagkain, kung anong bisyo mo diyan o ano may, pero hindi.
Hmm.
Magulang ko talaga yung iniisip ko.
Ayan. So, ayan mga partners, no? Ayan. So, si Kuya Sandro?
Sandro po.
Oh, Sandro po yung uh, talagang uh, gumagalaw po dito sa kanilang bahay kasi nga yung kanya pong mga magulang ay mga senior citizen na, di ba?
Opo.
Ayan, meron na pong edad. So, bali, si Kuya Sandro po talaga yung naghahanap buhay, nag-asikaso sa mga uh, parents niya. Kaya talagang uh, dapat po talaga tularan si Kuya Sandro sa ganitong sitwasyon. No? Yan sa mga gusto pong magpaabot uh, ng konting pagmamahal para kahit papaano is talagang matapos na po yung kanilang bahay. Nandiyan, nandiyan po sa description yung aking uh, uh, information para po makontak niyo po ako. Ayan. So, bali Kuya Sandro, ano po yung gusto mong hilingin sa mga viewers natin? Baka sakaling uh, mat, mat, uh, matulungan kanila kahit sa konting ano.
Siguro po yung hilingin ko na lang. Siguro hindi naman ako ano nasasabihin ko na bigyan niyo ako ng ganito. Kung ma- ano lang po maabot niyo sa akin, tatanggapin ko po ng kusang-kusang loob na po yun. Salamat na maraming salamat po sa inyo.
Ayun. No, mga kapartners, wala po siyang specific na gusto. Kung ano lang yung uh, uh, gusto niyang ipaabot sa kanya, tatanggapin po niya ng uh, bukal sa kanyang kalooban, di ba?
Opo.
Ayan, so, ayan mga kapartners, no, kahit papano, palike at pa-share po ng ating vlog ngayon na kahit uh, marami po yung makapanood sa ating vlog at syempre mapunta po sa may gininto ang puso na para makita yung sitwasyon ni Kuya Sandro at kahit papano matulungan po sila, no?
Opo.
Ayan. Kuya Sandro, meron akong ibibigay dito sa'yo pero konti lang.
Opo, sige, okay lang po yun.
Ha? Siguro mamaya pabili niyo ito ng bigas. Ah, meron pa naman kayo bigas.
Opo, ma, may bigas naman po kami.
Oh, ah, pabili niyo ng ulam.
Opo.
No? Ito ay uh, konti lang. At syempre galing ito doon sa mga nanonood. Hindi po yun galing sa amin.
Opo.
Anong gusto mo sabihin sa kanila kahit paano pinapanood nila yung mga uh, vlogs namin about po sa kwento ng buhay kung paano naghihirap yung isang uh, Pilipino, kapwa Pilipino natin. Anong gusto mong sabihin sa kanila pinapanood at nilalike at isinishare nila yung bawat vlog po namin.
Sa ngayon po, siguro maraming salamat po sa bigay niyo rin, sa bigay niyo po. Tapos sana, salamat na po na marami sa inyo. And then, siguro po kung ano man po ninyo, sa sobrang hirap man po natin ngayon, dahil siyempre sabihin na natin lahat po na ano, kailangan ng pera. Pero kung sa akin po, mas maganda po talaga yung lumaban lang kayo. Lumaban lang kayo sa buhay. Yun lang po yung sa akin.
Ayan. No? Siyempre, kita-kits po tayo sa finals, di ba? Sa finals po tayo magkikita-kita. Ayan, so ito kay Sandro.
Meron lang ako ibibigay sa'yo. Konti lang to ha, bili na lang kayo mamaya ng ulam.
Opo.
Ha? Ito ay uh, galing dun sa mga sumusuporta kay Kuya Joey na kahit pa nagbibigay uh, ng konting pagmamahal para marami yung matulungan. You know? Doon po yun sa mga galing sa sponsor ni Kuya.
Ito naman po, bibili ko po talaga to ng ulam para ano po sa magulang ko. Taka maraming maraming salamat po kay Kuya na nagbigay. Tapos sa inyo rin po, maraming salamat po. Like na rin share na po na para kay Kuya.
Ayan. Thank you, thank you so much no, mga kapartners. Huwag niyo po sanang kalimutan suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey. Ayan, Boy Tabang at Edna Condor, C T V, B Mix Vlog. At syempre, Biyaheng King, suportahan po natin. At maraming maraming salamat po kay Manay Tere Anderson, Ma'am Irene Biswilan, kay Ma'am Hawaii, at syempre kay Ate Jubeta Villas sa Tejero, kay Manang ng Bicol, at syempre kay Ate Chari. At nandyan rin po si Ate Selena Barbosa, Ate Rose Aguirre Vlogs, Ate Edna Malinaw, Ate Beth Jones, at si uh, Ma'am Hayat Mix Vlog, at kay Tita Malo de Los Santos. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Kuya, ingat ka dito palagi ha.
Opo.
Ayan.
Maraming salamat po.
Mm. Ingat po tayo palagi at syempre kampay sa Yunara Diyos mga kapartners.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog.